Muling nagpaalala ang pamunuan ng Cauayan City Fire Station sa publiko upang maiwasan ang insidente ng sunog. Ito ay matapos na sumiklab ang sunog sa isang paaralan sa lungsod nito lamang ikasyam na Oktubre. Sa panayam ng I F M News Team kay Senior Fire Officer three Johnson Romero, madalas umanong maging sanhi ng sunog ang mga gadgets at appliances na naiiwang nakasindi ng matagal na panahon dahilan upang mag-overheat ang mga ito. Maliban dito, nagiging sanhi rin ng sunog ang mga kandila maging ang mga kalan na naiiwang nakasindi habang nagluluto ng pagkain. Ayon kay S F O three Romero, kabilang sa ginagawa nilang hakbang kontra sunog ay ang nagpapatuloy na fire safety inspection sa mga bahay, gusali at establishmento sa lungsod. Maliban dito, nagsasagawa rin sila ng fire awareness campaign sa pamamagitan ng lectures at seminars upang mas mapalawak ang kaalaman ng mga residente pagdating sa pag-iwas at pag-aapula ng sunog.
Kaya lagi namin pinapaalala yung mga gadget, number one yan, yung mga appliances na iniiwan na nakasindi. Siyempre hindi natin maiwasan yun. Sa tagal na nakasindi, mag-overheat yun. Then yung mga cellphone, mga charging-charging area. Tapos yung mga unattended na cooking, hindi natin maiwasan yun. Siyempre may apoy doon. Tapos number one din, kandila. Yun yung mga talagang number one na cause ng mga sunog natin. Hindi naman nawawala yung uh, fire safety inspection. Tinitingnan namin yung mga establishment, kung maayos ba, lalo na electrical. Then may fire prevention campaign din kami. Nagka-conduct kami ng mga lecture, seminars. Yun yung madalas na ginagawa namin para maiwasan natin yung mga sunog, para mapaalalahanan yung mga residente ng Cauayan. Nung nakaraan, marami tayong mga responding mga grass fire. Halos pag umalis yung truck, di okay na. Tapos na pagbalik at pagbalik pa lang, lalabas na dahil grass fire. Siguro sa klima siguro, sobrang init ng panahon nung nakaraan taon. Kumpara ngayon, medyo kukunting grass fire natin.
Sinabi rin ni S F O three Romero na mas kakaunti ang nirespondehan nilang fire incident ngayong taon kung ikukumpara noong twenty twenty-four, kung saan isa sa nakikita nilang dahilan ay ang pagkakaiba ng klima na nararanasan sa lungsod ng Cauayan. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
I F M News.